Okay lang po, Ate Jewel. Maraming maraming salamat, Ate Jewel. Okay lang po ako, ate. Merry Christmas po, Happy New Year po, ate. Maraming po salamat sa pagtambay, Ate Jewel. Maraming maraming po salamat. Ate Jewel, monetize na po kayo? Ate Jewel? Ka na po? Ate Jewel, monetize na po kayo, ate? Ito, naghahabol pa rin ako ng watch hour. Madalang kasi ako mag-upload.
Ano, hindi pa po. Ah, hindi pa rin pa kayo monetize. Ilan na watcher nyo ate? Ako hindi pa rin eh. Malayo pa rin yung akin. two four, two four fifty-two pa lang yung akin. Wala pa akong T I N I D. Hindi pa ako nakuha. Ah, nakakuha. Bakit T I N? Ah, nakapag-apply ka na din sa Y T? Ate Jewel, buti ikaw monetize na. Ah, ako, may, wala naman pong bayad yung T I N ate. Pag kukuha ka ng T I N I D. Sana all. Pero nakapag-apply na kayo ng three thousand. Ang bilis ha, naunahan mo ko. Ah, busy pa kasi ako. four K na watcher niya ate. Sana all. God, ano, ganda, Ate Jewel, na monetize ka na. Wow, sana all. Buti pa ikaw, ako malayo pa. Hindi pa ako makapag-apply. Tuloy mo na yan, Ate Jewel, ha? Monetize ka na pala eh. Makapag-apply ka na eh.